ito basta-basta legasiya mo lang na siyang naaalala sa iyong paglisan ang siyang nagpapaimortal dito sa mundo. Ito ay ang pagiging bahagi na ng buhay sa pamamagitan ng pakikisama lalo't higit sa pinakamatindi mong kalaban. Hanggang binibigkas ng mga bibig ang iyong pangalan sa paglipas ng maraming henerasyon, ikaw ay mananatiling buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging immortal sa larangang kanyang kinabibilangan. Hindi marunong magpatinag sa paninindigan at buong tapang na hinarap ang lahat ng sa kanya'y kumakalaban. Ngunit pinakamabangis na leon man sa kanyang daraanan ay nagagawang paamuin sapagkat nababatid niyang ang tunay na diwa ng pagiging lingkod bayan ay away-away lang sa panahon ng halalan. Para sa ikauunlad ng bayan, bati-bati na rin kagad pag may time. Ang kwento ng mga kabutihan at pamamayagpag ni Governor